Ito ang Hardin ng Panalangin.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Happy Sunday, Kaagapay! Salamat sa Panginoon at linggo na naman. Maglaan tayo ng pagkakataon para sa panalangin. At bago tayo pumunta sa ating pananambahan sa araw na ito, tayo ay sama-samang dumulog at lumapit sa Panginoon. Narito po ang inyong hardinero, Pastor Ronald Llobrera, sa programang Hardin ng Panalangin mula sa One Corporate Center, Ortigas, Pasig. Ako ang inyong makakasama tuwing araw ng Biyernes hanggang Linggo sa ating Hardin ng Panalangin. Dito sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Napapakinggan rin tayo sa Channel one eighty-five ng Cignal Cable sa pakikipagtulungan ng G C T V. Saan ka man naroroon, Kaagapay, join ka na sa kalahating oras ng devotion and prayer. Magandang may baon tayong lakas mula sa Panginoon sa bawat panimula ng araw. At bago tayo magpatuloy, tayo ay dumulog sa Diyos. Samahan mo ako, Kaagapay. Panginoon, sa oras pong ito muli, itinataas namin at pinararangalan namin ang iyong pangalan. Kalakip nito ang aming pagpapakumbaba at patuloy na pag-amin sa bawat nagagawa naming pagkukulang at kasalanan sa inyo. Panginoon, linisin niyo kami, patawarin niyo po kami, paging dapatin niyo po kami sa oras na ito. At sa aming pagdulog, Panginoon, masumpungan ninyo ang aming mga puso na totoong nagtitiwala at nananampalataya sa inyo. Panginoon, muli pinagkakatiwala namin sa inyo ang aming mga kaagapay, anuman ang kanilang pinagdadaanan, anuman ang sitwasyon ng kanilang mga buhay. Ang aking dalangin, Panginoon, na ikaw ang magbigay ng katugunan sa bawat panalangin ng aming mga kapatid at aming mga kaagapay sa inyong tamang kapanahunan. Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito at alam po namin na kayo po ang mangunguna sa buhay ng bawat sa amin. I-cover nyo kami ng inyong presensya at ng inyong uh, proteksyon sa bawat isa sa amin sa araw na ito. Maraming salamat po. Pinupuri ka namin at dinadakila at ibinabalik namin sa inyo ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Nagbabalik po ang Hardin ng Panalangin. Ako si Pastor Ronald Llobrera, ang inyong hardin o hardinero tuwing araw ng Biyernes hanggang Linggo. Kumusta ka na, kaagapay? Kung ikaw ay may prayer needs, i-comment mo na yan sa ibaba. At sama-sama nating ilapit yan sa ating Panginoon. At kung hindi man mabasa ang lahat ng inyong mga ipinadalang mensahe o kahilingang panalangin, alam po natin na ang Diyos ang patuloy na tutugon at aabot sa bawat panalangin ng bawat isa sa atin. Kilala niya tayo lahat, alam niya ang ating sitwasyon. Masaya kami dito sa Hardin ng Panalangin na ilapit ang bawat panalangin kahilingan sa ating mapagpala at mabiyayang Diyos. At kung sakali naman, kaagapay, na tinugon na po ng Panginoon ang inyong mga panalangin, ibalita nyo naman sa amin. Magpadala po kayo ng inyong mensahe para sama-sama nating ipagpasalamat ito sa ating Panginoon. Purihin ang Diyos. At para sa pag-aaral ng salita ng Diyos, kaagapay, samahan mo ako, pagbulay-bulayan natin ang salita ng Panginoon. Psalms chapter thirty-four verse seventeen, God hears and delivers His people. Tunghayan natin ang sinasabi ng banal na kasulatan sa mga Hebreo Kabanatang anim sa mga talatang labintatlo hanggang dalawampu. Nang mangako kay Abraham ang Diyos, siya'y nanumpa sa kanyang sariling pangalan. Yamang wala nang hihigit pa sa kanya na maaari niyang panumpaan. Sinabi niya, ipinapangako ko na lubos kitang pagpapalain at pararamihin ko ang iyong lahi. Matiyagang naghintay si Abraham at natanggap niya ang ipinangako sa kanya. Nanumpa ang mga tao sa pangalan ng isang nakakahigit sa kanila. At sa pamamagitan ng panunumpa ay pinag Pinapatibay o pinapagtibay ang usapan. Gayon din naman, pinagtibay ng Diyos ang kanyang pangako sa pamamagitan ng panunumpa upang ipakita sa kanyang mga pinangakuan na hindi mababago ang kanyang layunin. Hindi nagbabago at hindi nagsisinungaling ang Diyos tungkol sa dalawang bagay na ito, ang kanyang pangako at sumpa. Kaya't tayong nakatagpo ng kanyang kalinga ay panatag ang loob na umaasa sa mga pangako niya. Ang pag-asang ito ang siyang matibay at matatag na angkla ng ating buhay at ito'y umaabot hanggang sa kabila, kabila ng tabing ng templo, hanggang sa dakong kabanal-banalan. Si Jesus ay naunang pumasok doon alang-alang sa atin at naging, naging pinakapunong pari magpakailanman ayon sa pagkapari ni Melchizedek. Kaagapay, dalawang bagay po ang ating tatalakayin. Una, ang daan ng pagpapala. Ayon kay Melchizedek, ang ating pinakapunong pari ay magpakailanman, hindi na mamamatay. Kaya ano ang ibig sabihin nito? Nandun ka lang sa City of Refuge forever. Amen? Enjoying the blessings, enjoying love, enjoying peace, enjoying bounty. Everything is providing for us. Tama ka, Agapay, ikaw ay pinagpala magpakailanman, sapagkat ang pagpapala natin ngayon ay hindi pwedeng baliin ng kahit anong kapangyarihan ng dyablo. Huwag mo sanang iisipin na bless ka ngayon at sa susunod na linggo ay hindi ka na bless. Kaagapay, walang pwedeng makapigil sa mga pagpapalang para sa iyo, sapagkat ang pag-asang ito ang siyang matibay na, na angkla ng ating buhay. Amen? Naalala ko ang isang kwento sa Lumang Tipan sa buhay ni Balaam, isang propeta na ang lahat ng kanyang sinasabi ay nagkakatotoo. Ang kanyang pinagpapala ay pinagpapala at ang kanyang isusumpa ay naisusumpa. At isang hari na nagngangalang Balak ang nag-utos sa kanya na sumpain ang bayang Israel sapagkat banta sa kanya ito. Subalit sa tuwing magpapakawala si Balaam ng sumpa, nababaliktad ito at nagiging pagpapala. <laughs> Tama, Kaagapay, hindi natatalab ang anumang sumpa sa bayan ng Diyos. Katulad mo, walang pwede makapigil sa anumang pagpapalang para sa iyo.
Pangalawa, ang daan ng biyaya. Paano ba kumilos at gumawa ang biyaya o grace ng Diyos sa buhay natin? Maraming pagkakataon na naroon tayo sa kalagayan ng buhay na tayo ay nag-aalinlangan. At nasasabi nating, baka malaman nila ang pinakatatago kong sikreto. Baka malaman nila kung sino talaga ako, nakakahiya. Ang isang trabaho ng biyaya ng Diyos sa ating buhay, kaagapay, ay patuloy na ipaalala sa atin na kahit tayo ay makasalanan, binigyan tayo ng halaga ng Diyos. At yan po ang magandang balita para sa ating lahat. Ang sabi ni Jesus, naparito ako para sa mga may sakit, hindi para sa mga malusog. Kaagapay, hindi na kita kailangang tanungin ngayon, but I know that you are sick right now. Kahit anong ipakita mo sa akin na kalagayan mo ngayon, alam kong mayroon kang dinadala sa iyong buhay. Tama, lahat tayo ay may problema. Lahat tayo ay may nakakahiyang kalagayan na minsan ayaw nating ipaalam sa iba. Baka malaman nila, nakakahiya. Yan ang madalas na dahilan upang hindi natin ma-enjoy ang buhay natin sapagkat mayroong laging kaisipan na baka malaman, baka ma-expose ako sa kahihiyan. Kaagapay, naranasan mo na bang mapahiya sa harap ng maraming tao? Hindi ba't ang hirap? Minsan parang gusto mo na lumubog sa kinatatayuan mo at ang pinangangambahan mong takot ay nangyayari. Naalala ba natin yung kwento ni Eva at Adan sa Hardin ng Eden? Noong sila ay nagkasala, ang sumunod na ginawa nila ay nagtago. Panginoon, nagtatago kami sapagkat kami ay nahihiya. Kami ay hubad. Tama, kaagapay, ang kasalanan ang magsasabi sa iyo, magtago ka. Baka malaman nila nakakahiya ka. Subalit ang isang magandang bagay sa biyaya ng Diyos ay dadalhin ka sa pagsisisi at pagbabago. At ito ang pinakamasaya sa lahat. Wala kang maitatago sa Diyos. Maaari kang magtago sa kapwa mo tao, subalit sa Diyos, kaagapay, hindi. Ngunit ito ang magandang balita. Una, tanggap ka ng Panginoon, maging sino ka man. Ganyan kalawak ang kanyang biyaya at yan po ang pinakamasarap na mensahe ng biyaya ng Diyos. Kahit may sakit ka, you don't need to worry. Kahit may nakakahiya kang kalagayan, it's okay. Tanggap ka ng Panginoon. Pangalawa, nag-iiwan ng kapayapaan ang biyaya ng Diyos. Ang sabi sa aklat ng Juan, Kabanatang labing apat, Talatang dalawampu't pito. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo. Huwag mabagabag ang inyong kalooban at huwag kayong matakot. Kaagapay, ang uri ng kapayapaan na galing sa Panginoon ay kahit may bagyo, makakatulog ka pa rin ng mahimbing. When Jesus is with you in the boat, you will cross the sea. And God will not allow anything in your life that will not help you. Sabi sa Roma, Kabanatang walo, talatang dalawampu't walo, alam nating ang lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa mabuti kasama ang mga nagmamahal sa Kanya. Sila mga tinawag ayon sa Kanyang layunin. Kaagapay, anumang hindi magandang bagay ang mangyari sa buhay mo, kayang baguhin niya ng Diyos tungo sa mabuting bagay. Amen? Ipagpatuloy lang natin ang pagtitiwala sa Diyos at paghahandog ng ating buhay sa ating Panginoon. Sa Diyos ang papuri. At sa sandaling ito, kaagapay, atin namang idulog sa Diyos ang bawat uh, panalangin kahilingan na pinadala ng ating mga kapatid, ng ating mga kaagapay. Ipagkatiwala natin ito sa Panginoon. Samahan mo ako sa pananalangin sa araw na ito. Panginoon, kami pong muli lumalapit sa inyo, tinataas ang iyong pangalan, pinapupurihan namin kayo, Panginoon. At sa oras na ito, kami idudulog. Naway masumpungan ninyo ang aming mga puso na nagpapakumbaba, umaamin, nananampalataya at nagtitiwala sa inyo, Panginoon. Nilalapit namin ang bawat kahilingan, O Diyos, sa oras pong ito, at alam ko pong ito'y tutugunin ninyo ayon sa inyong dakilang layunin. Lord, nilalapit namin sa inyong aming kapatid na si Mark de la Peña. Ang kanyang prayer ay uh, continuous healing para sa kanyang uh, kapatid na kalalabas lang po ng ospital. Ganon din, Panginoon, si uh, Edchi Diamante. Lord, ang kanyang prayer request ay complete healing and recovery sa kanyang kapatid na si Kenneth Rasquillo.
Nilalapit din namin sa inyo, Panginoon, si Merly Salibio Ferran. Lord, ang kanyang uh, kahilingan ay kagalingan po para sa kanyang pamangkin na si Ben Montoya. Namamaga daw po ang kanyang uh, paa at uh, siya po ay diabetic, Lord. Kaya po ang aming dalangin ay kayo po ang patuloy na magpadala ng kagalingan sa aming kapatid na ito. Nilalapit din namin sa inyo, Panginoon, si Ate Glenn. Patuloy pong panalangin niya ay complete healing at uh, provision po para sa kanyang uh, medication, physical and spiritual strength, Lord, para sa kanya. Patuloy din pong kagalingan para kay uh, Sister Hermie Peralta, Panginoon, kay Sister Esther, Esther Tanyuan at Sister Flor Erpelo. Kagalingan po sa mga karamdaman nila. Lord, nilalapit din namin sa inyo si Juliet Ginahan. Ang kanyang panalangin ay uh, peace of mind, good health, at magandang business po para sa kanyang pamilya. Ganun din ang spiritual growth para sa kanya at sa kanyang mga mahal sa buhay. Patuloy namin nilalapit ang panalangin ni Sister Leonila de Jesus Espiritu, Panginoon, sa kanyang uh, complete healing, Lord, para sa mga karamdaman na kanyang nararanasan sa mga panahong ito. Nilalapit din namin sa inyo sa panalangin ang aming kapatid na si Malu uh, Valdez, Panginoon. At ang kanyang panalangin ay para sa kanyang asawa na makalaya na po sa bisyo, Panginoon. Lord, nilalapit din namin sa inyo si uh, Debbie Martin. Lord, ang kanyang panalangin ay uh, uh, magkaroon na po ng buyer yung binebenta po nilang uh, lupa, Panginoon. Nilalapit din namin sa inyo si Virgie Galvez. Ang kanyang prayer request ay kagalingan po at uh, alam namin, Panginoon, na siya po ay uh, uh, gagaling ayon sa inyong kalooban, Panginoon. Kalakasan physical para po sa kanya. Lord, nilalapit din namin sa inyo si Norma Doblado. Ang kanyang prayer request ay healing po para sa kanyang surgery, Panginoon. Lord, sa lalong madaling panahon. Ingatan niyo po siya, Panginoon. Amin din pong inilalapit sa inyo ang panalangin kahilingan ni Mariel, Mariel V, Panginoon, ang uh, kagalingan po para kay uh, Cecil Olea, Lord, na uh, nagkaroon ng cancer, Panginoon. And full recovery from stroke din po ang aming panalangin kay uh, Pastor ni Carlos Cao, Panginoon. Sa mga oras na ito, ikaw magbigay ng kalakasan para sa kanya. Ganon din po kay Pastor Steve Merpuri and uh, Mami Evelyn Magtunaw. Lord, complete healing din po kay Reverend Elma Billones, Panginoon. Kayo po ang magpapagaling sa aming mga kamanggagawang ito ayon sa inyong dakilang kalooban. Nilalapit din namin sa inyo, Panginoon, si Dolores Alfonso Reyes. Ang kanyang panalangin ay para sa kanyang mister na si Jose Reyes ay mayroon pong uh, uh, dinaramdam na karamdaman, Panginoon, pinagdadaanan sa kanyang physical na katawan. Igawad ninyo ang inyong mayamang bendisyon at pagpapala sa aming kapatid na ito. Nilalapit din namin sa inyo si Mercedita Ma- Matienzo, Panginoon, ang kanyang prayer request ay financial provision po para sa kanya at para sa kanyang family. Lord, nilalapit din namin sa inyo ang panalangin kahilingan, Sister Marites Garcia. Lord, ang kanyang prayer request ay makahanap na ng magandang opportunity ang kanyang anak. Uh, trabaho man ito, Panginoon, ay pagpalain niyo po si Jemima Faye, Panginoon. Lord, nilalapit ko rin sa inyo si uh, Leonida Tela Robio. Lord, ang kanyang panalangin ay uh, maaprobahan na, Lord, yung petition uh, ni Pichi para kay Sunny papunta po sa Italy, Panginoon. Lord, ang aming kapatid na uh, Ram Desposado at uh, Hada, Hadasa Avino, Panginoon, ay uh, ang kanilang kahilingan ay guidance, safety, Lord, protection, uh, wisdom sa work, Panginoon, sa aming mga kapatid na ito. Nilalapit din namin sa inyo, Panginoon, ang kapatid na si Jem and Mac, Lord, wisdom and financial provision, Lord, at pagpapatawaran nila sa isa't isa, Panginoon. Lord, sa lahat ng ito, Panginoon, na aming inilalapit namin, inilalapit namin sa inyo, alam namin, Panginoon, na hindi nyo kami bibiguin at tutugunin ninyo ang bawat panalangin. At patuloy namin inilalapit sa inyo, Panginoon, ang darating na, na gathering, Lord, ang fellowship ng uh, Philippine Missionary Fellowship ay uh, pagpalain nyo ang gathering na ito na magsasama-sama po yung mga mananampalataya from Manila, Bulacan, and Antipolo areas, Lord, sa darating na November twenty-two, yan po sa P M F Diliman, Quezon City. Patuloy ko rin nilalapit sa inyo ang aming kamanggagawang missionary, Panginoon, na si Pastor Edwin Teneza, ang inyong pag-iingat sa kanya, pagpo-provide sa kanyang pangangailangan sa mga misyon na kanyang pinupuntahan. Ganon din ang kanyang pamilya na naiiwan sa kanilang tahanan. Pagpalain niyo si Pastor Edwin Teneza. At ganon din, Panginoon, patuloy namin pinagkakatiwala sa inyo ang aming mga kababayan na nakaranas nitong nakaraan ng matitinding kalamidad, bagyo, baha, lindol, Panginoon, na naranasan ng aming mga kababayan sa iba't ibang panig ng mundo, lalo na po sa Visayas area, Panginoon. Lord, ang inyong kahabagan, ang inyong biyaya, ang inyong pag-ibig, Panginoon, ang kailangan ng aming mga kababayan ngayon, O Diyos. Lord, kayo din ang mag-hipo uh, ng buhay ng mga taong pwedeng tumulong sa kanila financially or any help, Lord, na pwedeng makatulong uh, para sila'y makaahon sa ganitong kalagayan. Panginoon, ipinagpapasalamat namin sapagkat kayo ang Diyos na hindi po natutulog. Kayo ang Diyos na kahit kailan hindi nagpapabaya sa inyong bayan, sa inyong mga anak. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Pinagkakatiwala namin sa inyo ang lahat ng panalangin kahilingang ito, alang-alang lamang sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen.
May harding mapananalanginan.
Mga kaagapay, magkarinigang muli tayo mula Biyernes hanggang Linggo sa radyo, online at dito sa Channel one eighty-five sa Signal. Ito'y sa pakikipagtulungan ng G C T V. Para sa programang Hardin ng Panalangin, ako po si Pastor Ronald Llobrera na laging nagpapaalalang ang Kristiyanong namumuhay ng tapat ay sapat sa lahat ng bagay. Magtapat tayo sa Diyos at ang Diyos ay hindi magkukulang. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.